Eto na nga po, Enrique Gil,
Yes.
Go na.
napag-iiwanan na nga ba ang career ngayong hindi na nakakasama si Liza Soberano? Tila humina na raw kasi ang proyektong dumadating sa aktor, lalo na't hindi rin nagiging ganun ka-success ang resulta ng comeback movie niya na I Am Not a Big Bird. Oh, ano masasabi niyo?
Hmm. Ako, oo, para talagang malamya ang career ni Enrique ngayon.
Oo, pero let's correct ha, hindi sa dahil walang po proyektong ano, ah, dumarating sa kanya.
Hmm. Oh.
In fact, tinanggihan nga niya yung Incognito, 'di ba, Kuya
Hmm. Mm.
Yes, napart sana siya doon originally.
Romel? Yes, oo.
Sila ni Ian Veneracion, Daniel Padilla at siya.
Oo.
Pero ah, even Arjo Atayde kasama doon.
Yes, oo.
Silang original ng mga bida.
Oo.
Hanggang yun nga, pumalit na nga po doon si Baron Geisler na parang ang sabi daw, tinatamad na di umano na mag-artista itong si Enrique dahil ngayon sa kanyang pagbabalik showbiz through yung movie na I'm Not Big Bird.
Rich. Mm. Oo, correct. Noong February yan si Knowing, 'di ba?
Oo, eto lang, ito itong lang taon na to na hindi naman po kumita sa takilya.
Oo, 'tong taon na 'to.
Kaya sobrang depressed na raw si Enrique Gil.
Yes.
Na ang sinasabi nga ng iba, na sana raw kung nagbalik pelikula siya, ay yung kasama niya si Liza Soberano dahil lahat po ng pelikula na ginawa nila before ay
Oo.
Ay nag-hit, oo.
talagang nag-hit sa takilya.
Pero alam mo, nanghihinayang ako, sana tinanggap din niya 'tong
Hmm. Oo.
Oo.
Incognito kasi dito makakabawi siya eh, 'di ba?
Hmm, sayang.
Kung hindi man kumita yung I Am Not a Big Bird, dito, ah, for sure, dahil sa malalaking artista yung mga kasama niya, for sure, eh, ano 'to, talagang papatok sa ano.
Oo.
At ang maganda pa nito, di ba, yung mga bida nga gaya ng sabi, mga big stars, Daniel Padilla, di ba?
Mm.
Tapos ay mag-action-aksyonan sila dito.
Yes.
At ang maganda pa nito, kinunan din sa ibang bansa, di ba? Kaya malaking factor din yun, o sa Italy, malaking factor din yun na yung mga tao curious na makita rin yung Italy, ano bang gagawin nilang mga eksena doon.
Mm. May Italy 'to, 'di ba? O Italy?
At big project to, di ba?
Oo.
Sana ito na lang tinanggap ni Enrique Gil.
Yes. Oo, baka
Pero alam mo oo.
Sayang.
wala siya sa mood, baka
Mm.
Ayun nga eh.
nawalan siya ng gana.
Pero kahit sinasabing wala siyang pelikula, wala siyang T V project, pero madalas siyang nakikita sa mga out of town shows.
Mm.
Kung saan yung mga festival, mga piyesta, pinupuntahan ni Enrique.
Yun lang.
Mm.
Pero iba pa rin yung may regular ka na palabas.
Oo, correct.
Kasi di ba, pag regular ka na papalabas, mas mataas ang T F mo.
Yes.
Tsaka mas mataas yung reach, mas maraming nakakapanood sa'yo kasi yung out of town 'di naman nila napapanood, yun lang yung mga tao sa lugar na yun, 'di
Oo. I- correct ba?
Mm.
ba?
Although Enrique Gil is Enrique Gil na sumikat na rin naman siya, di
Yes.
Oo, may
ba?
Oo, oo,
pangalan.
Oo, yun nga. Kaya mahal pa ng T F niya for sure.
pa kahit
Pero iba pa rin yung regular ka napapanood sa isang telebisyon, di ba?
Kaya
Sa isang
Mm.
Mm.
serye. Ganon.
Oo, yun tuloy ang sinasabi ng iba na without Liza, parang sinasabi nila without Liza talaga paano na si Enrique, parang gano'n ang dating.
Oo.
Na sana napatunayan niya yung pagiging ano, soloista niya kung tinanggap niya itong Incognito, 'di ba? Ako naniniwala ako dun na sana tinanggap niya 'tong Incognito.
Oo.
Hindi rin naman natin alam yung reason, 'di ba?
Kung ano ang dahilan, bakit tinanggihan.
Yes.